Sa previous video natin, nag-comment si Ateng na dapat daw kahit hindi sa atin itong doggy na to ay pinapatingnan natin kasi dumami daw ang views natin dito, ibig sabihin kumita daw tayo dito. Tama naman si Ateng, kumita tayo ng tumataginting na $0.27 sa video na yan. $1 is equivalent to 55 pesos kung sinuswerte ka, kaya naman ibig sabihin kumita tayo ng tumataginting na 14 pesos sa video na yan, baka nga 15 pa. Heto rin nga ang data na mga kinita natin sa mga previous video natin. Kita nyo naman puro nakapag-tig 15 o kaya tigba 20 tayo kada video. O di ba ang laki ng kinikita namin? Ay nako, ang mga people, porke talaga vlogger, akala ninyo ay malaki ang kinikita. Hindi po tayo pare-parehas. Yung iba talaga, oo, malaki yung kinikita, syempre. Kaya nga kami tinitiis na lang namin yung pambabash at panghusga sa buong pagkatao namin. Makapag-promote lang kami at para nga lang magdagdag ang kita natin para matustusan ang pangailangan ng 24 dogs natin. At hindi lang yan, everyday din tayo nagpapakain ng mga stray dogs. Nag-rescue, nag-a-adopt rin tayo ng mga dogs na kailangan ng tulong, syempre. At marami na tayong dogs and cats talaga na natulungan at napagaling kahit nga po kinakapos pa rin tayo ng para sa ating pack members. Ganon namin kamahal lahat ng mga doggies or cats or kahit anong hayop pa man, mapamay lahi man po yan or wala. Dito naman kay doggy na to, syempre gusto namin siyang tulungan at gagawin namin yun, pero sana wag nyo kaming pangunahan at wag nyo kaming sumbatan na parang may patago kayo. Ay, nakakaloka, for the laban na naman si ate. Kasi pare-pares tayo dito lumalaban sa buhay at kami nga kahit hirap na gusto pa rin talaga namin tumulong everyday.